Isang emotional reaction naman na maaaring makaapekto sa pang-araw-araw na buhay at relasyon ng isang tao ang pag-uusapan natin ngayong araw.
Pero para bigyan tayo ng malawak na kaalaman patungkol dyan ay makakapanayam po natin ang psychiatrist na si Dr. Noreen Molina. Magandang umaga po, Doc, at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, good morning din sa lahat.
Good morning, Doc. This is Prof. Fee together with Ryan. Well, we wanna know po, ano po ba ang rejection sensitive dysphoria at paano ito maaaring makaapekto sa buhay ng isang individual?
Ang rejection sensitive dysphoria, ito ay isang matinding emotional na reaksyon sa pakiramdam na tinatanggihan or pinupuna. So, maaari itong magdulot ng labis na sakit, pagkabalisa or anxiety at depression, at nagiging sanhi ng pag-iwas sa mga sitwasyon na may possibility na magdudulot ng pagtanggi.
Oo. Doc, paano po ba malalaman ng isang tao kung meron ka ng ganitong klase na nararamdaman? Anong mga sintomas nito usual, Doc?
So, usually yung mga symptoms ay na tulad ng nasabi ko kanina, isang matinding emotional na reaksyon, no? Pagdating sa criticism or kritisismo, pag-iwas also sa mga sitwasyon na maaring magdulot ng pagtanggi, pagkabalisa, or depression, at mababang self-esteem. Yan yung makikita nating mga karaniwang manifestation ng isang pasyente.
Doc, ano-ano naman po mga posibleng sanhi nitong rejection sensitive dysphoria?
So, ang mga possible na sanhi or causes ng RSD, ito ay maaring kabilang sa genetics or pwedeng naman na the same family or pwedeng ito kasi yung kinalakihan nila, say, the environment that they grew up, either sa bahay or sa school, or ang kinalakihan din na, or ang mga neurobiological factors, so mga chemicals natin sa brain, at ang mga negatibong karanasan tulad ng paulit-ulit na kritisismo or pagtanggi.
Doc, like for example lang, meron tayong isang kapamilya na may ganitong klase, yung ganitong klaseng karamdaman. Paano maibabalik yung self-confidence? Kasi minsan mahirap yan eh.
Yes, oo. Usually, kung kailangan na talaga ng professional help, pwede naman siyang mag-undergo ng psychotherapy, no? Kung talagang sobrang affected na yung kanyang mental health. Yung iba kasi nagpo-push through na siya sa depression or anxiety, no? So, either psychotherapy, madami namang paraan, no? Or yung iba kailangan ng bigyan ng gamot. And pwede rin tayong gumamit on our own relaxation techniques, mindfulness, self-awareness, self-compassion or self-love, or pagkakaroon ng mga support groups either sa family or sa friends, no?
So yun ang mga pwedeng gawin natin.
Ayun. Parang nangyayari yan kahit sa school o kaya naman sa mga trabaho. Halimbawa, ang boss, may sinabi siguro dito sa isang trabaho, isang employee, tapos itong employee hindi natanggap, 'di ba?
Yung nagva-viral ngayon, yung sa ano, yung oo, sa Cebu, 'di ba?
Yung sa Cebu ba yan? Oo.
Makakaramdam siguro ng gano'n yun sa kanyang sarili, o rejection.
Yung sa rejection. Yun yung naging ano sa kanya, yung naging impact afterwards. Well, Doc, on the medical side, ano naman po ang specific approach o treatment options para sa mga pasyente may ganito condition aside from the thing that you mentioned about the therapy? Go ahead, Doc.
Yeah, oo. So, yun, unang-una is really to determine ng professional kung talagang it went through na depression or anxiety. So, kailangan na siya bigyan ng specific medications for that kung if really needed, no? Or pwede rin cognitive behavioral therapy. Ito is isang pamamaraan kung saan minomodify ang behavior ng isang tao. And ang pinaka-importante is really to increase the self-esteem or develop a positive self-esteem ng ganitong nakakaranas ng ganitong pakiramdam.
Dok, matagal po ba yung gamutan sa ganitong klase ng ano, ng karamdaman?
Or maintenance na po ba siya?
Maintenance?
It maintenance. Actually, it depends, no? It depends. So kung present pa yung mga symptoms, then tuloy-tuloy lang. But it helps kung talagang nagkakaroon siya ng sarili niyang kusa para ayusin or kumbaga magkaroon siya ng positive self-image para tuloy-tuloy lang yung kanyang paggaling or pag-develop ng positive self-esteem.
Or,
Kasi ang talagang root cause is actually nagkakaroon siya ng negative self-esteem kasi nga dahil laging natatanggihan or nare-reject, no? So siguro things also on self-improvement, things like developing positive values or positive outlook sa buhay, mga bagay na ganun.
ayun. Doc, on your personal experience po, what could be the case scenario ng tao nagkakaroon ng ganitong klaseng dysphoria?
Yung mga different case scenarios usually nanggagaling sa school or sa office, no? And madami din dahil sa bahay, no? Mataas masyado yung expectations ng mga parents sa isang anak, tapos yung capacity ng bata hindi naman ganon kalaki, no? Or hindi ganon same ng expectation ng parents. Usually it starts there sa family. So pag nagkakaroon ng ganon, yung bata or the individual Pag lumalaki, ganun na yung tingin sa sarili niya, hindi siya ganun ka-receptive with criticism. So pag dumating yon, lalo na pag kung sa family pa nga lang hindi na niya matanggap ang ganung klaseng pag-criticize, no? Paano pa paglabas ng bahay, sa work or sa school, it will really affect the person.
Siguro lahat naman tayo, Finn, nakakatanggap talaga ng rejection. Pero ikaw, paano mo tinatanggap
Oo.
Yeah.
yung rejection?
Ako siguro 'pag rejection, masakit pero maybe it's something na very objective na kailangan mo tanggapin on your end.
Mm.
'Cause on the positive note ay para mas ma-set mo or maging, you have to set yourself free.
Ayun, mm.
Yan, ikaw Ryan, paano?
Yun, masakit naman talaga yung rejection. Kahit anong klase ng rejection, masakit yan.
Oo.
Pero syempre, at the end of the day, yung unang tutulong sa'yo ay yung sarili mo. Yung pagtanggap kung ano man yun.
Ayun. Ay, actually minsan kinakausap ko yung mga estudyante ko 'pag ganyan, eh.
Mm.
Tapos they say that, "Sir, ang pinakamahirap po ay ang makaranas ng rejection."
Yun. Oo.
Kaya if in any cases you'll experience the dysphoria, better seek medical help, no? Doc, ano naman po mensahe para sa mga taong nakararanas nito, pati na rin po sa mga pamilya na may mga mahal sa buhay na may ganitong kondisyon?
Sa mga taong nakakaranas ng ganitong emosyon, no, remember na hindi kayo nag-iisa, may mga paraan upang mapabuti ang iyong kalagayan. And siguro take it on a different aspect, take it as a form of parang basis so you can have your self-analysis also and how to improve yourself. And of course, maghanap ng suporta, huwag matakot humingi ng tulong either sa professional, sa mga kaibigan, or sa pamilya. And sa mga pamilya also, nung mga taong merong ganito, always stay in a place of understanding, maging maunawain at supportive, at tulungan ang inyong mahal sa buhay sa ganitong sitwasyon.
Ayan, thank you very much po sa pagbibigay sa amin, Doc, ng mahalagang impormasyon at libreng telemed patungkol po sa kondisyon na rejection sensitive dysphoria. Dr. Noreen Molina, isa pong psychiatrist. Again, maraming salamat po at ingat po.
Thank you so much.